Alam mo ba?
Kapag tayo ay nakakaranas ng anumang pananakit sa ating katawan, gamot lamang ang katapat niyan. Mapaubo, sipon, lagnat at iba pa. Katunayan, nakaugalian na nating mag-imbak ng gamot para sa anumang uri ng sakit. Pero, ano kaya ang mangyayari kapag ang mga gamot na ating iniinom ay hindi na tinatanggap ng ating katawan? O kaya naman, hindi na ito epektibo upang magamot ang ating nararamdaman? Ngayong linggo, ipinagdiriwang natin ang Antimicrobial Awareness Week. Ito ay isang pagdiriwang na itinatag ng World Health Organization noong taong 2015. Layon ng pagdiriwang na ito na bigyang kaalaman ang mga tao patungkol sa antibiotics at iba pang antimicrobial medicines. Ang mga gamot kasi na ito ay may mahalagang papel sa ating katawan para labanan ang mga naglilipanang sakit. Isinusulong din dito ang mga hakbang upang labanan ang paglaganap ng antimicrobial resistance o AMR. Pero, ano naman ang antimicrobial resistance? Ang antimicrobial resistance ay ang kakayahan ng mga mikrobyo, gaya na lamang ng mga bakterya, fungus, at parasite na labanan o kontrahin ang epekto ng mga gamot tulad ng antibiotics. Ito ang nagiging dahilan kung bakit minsan ang mga karaniwang gamot ay hindi na umeepekto sa ating katawan, kaya naman mas lalong humihirap ang paggagamot sa mga sakit na ito. Nakukuha ang AMR sa pamamagitan ng hindi tamang paggamit ng antibiotics o antimicrobial drugs. Halimbawa, kapag uminom ng antibiotics na hindi tama ang dosage o kaya naman sa maling oras ito nainom ayon sa prescription. Kaya naman, nirerekomenda ng mga doktor na kailangang tapusin ang antibiotic treatment kahit pa maganda na ang ating pakiramdam. Ayon din sa World Health Organization, kapag hindi naagapan ang AMR, maaaring ang mga normal na sakit ay hindi na maagapan ng mga gamot. Katunayan, isa pa rin ito sa pinakamalaking problema sa buong mundo. Dagdag pa ng World Health Organization, 6.22 milyong katao sa mundo ang nasawi sa buong mundo dahil sa AMR. Pag lumala pa ito, maaari itong magdulot ng silent pandemic sa buong mundo. Pero ang pagkakaroon ng AMR ay maaari pa ring maiwasan sa pamamagitan ng: una, huwag uminom ng antibiotics kung hindi nirereseta ng doktor. Pangalawa, siguraduhing tatapusin ang prescription ng antibiotic mula sa iyong doktor kahit pa maganda na ang pakiramdam. At panghuli, panatilihin ang kalusugan sa tamang hygiene at healthy lifestyle. Ang pagdiriwang ng World Antimicrobial Awareness Week ay isang paalala na tayo ay maging responsable sa ating mga gamot na iniinom at magtiwala lamang sa mga gamot na ibinibigay sa atin ng mga doktor. Ngayon, alam mo na!